P W D, at iba pa no, yung mga single mom, at iba pang mga kaba- kababayan natin na talagang hirap sa buhay yung kanilang uh, nadarama nga sa panahon itong uh, mga kalingap.
Entry.
Kaya maaari po, no, parang malaking bagay yung mga tulong nyo at uh, yan po pinasalamatan po ng ating mga uh, mga matawag natin na tinutulungan. Yan, maraming maraming salamat talaga at naway uh, lalo pa yung mga nagbibigay, mga nag-sponsors, naway lalo pa kayo pagpalain ng Poong Maykapal at bibigyan pa po ng maraming blessing upang sa ganun mas marami kayo matulungan ng mga kababayan natin. At kami po mga kalingap, mga sponsors, mga mga ambassadors, kami po tagahatid ng dabang sa mga binibigay nyo. Kaya maraming maraming salamat talaga. You the great ambassador ng Catarman Northern Samar. Maupay na aga sa imo. Yeah, ambassador, no? Salamat po sa pagdalaw, panonood sa ating morning live update. Shoutout nga pala sa, kanya, sa pamilya ni Kalingap Pawe at pagdasalin natin yung kanyang misis na tuluyan ng ano, tuluyan ng gumaling. At uh, siyempre, sa ating mga tulong, mga kalingap, shoutout po kina Ate Inday P B, Inday Siba, Tudo Mundon, Christy Pumusilio, Yumi Milagmag, Ay Magalo, Irene T V, Siyempre ulit tayo ng Tagong Matan Ramiro Senior, good morning. At siyempre, pasalamatan din natin mga kalingap yung mga tumutulong po no, sa pagbibigay po ng ating landing fund. No? Maraming salamat doon sa mga nag-pledge. At yan po ay uh, pinapasalamatan namin ng taas puso pag sa gano'n na uh, lalo po kayong ano, sa mga gustong tumulong, no, uh, pag-pledge sa landing fund, maaari niyo kontakin si Kuya Val Santos Matubang at ayan na, pag sa gano'n, may lataran yung mga pangalan niyo at uh, kayo po ay aming taos pusong mapasalamatan. At siyempre, may uh, incoming tayo no, para po sa lahat ng mga nasa Kalingap, mga Kalingap, na nais pong tumulong uh, at maging bahagi po sa ating uh, pagtulong dyan sa may, ano, yung uh, mission trip po na ano, ng Team Kalingap muna ni Kuya Val Santos Matubang sa lugar po ng Masbate, no, ay mga Kalingap, no. Sila balak po ni Kuya Val, mga Kalingap, ngayong twenty-one sa alis doon papuntang Masbate. Pero dahil po kulang pa po yung uh, budget mga kalingap, yung uh, yung uh, yung uh, uh, na ano na maging uh, mada, na magamit sana papunta doon ng Masbate ay kulang pa. At ako po yung nananawagan na, na kung sino po yung gusto tumulong para po sa mission trip ng Masbate, no? Kasi po napakahalaga po yung mga ganyan mga kalingap, yung mga tulong nyo. Malaking bagay yan, malaking tulong yan. Para po, no, mabigyan din natin ng uh, kunting uh, kasiyahan, maibsan man lang yung kanilang mga mga paghirap sa buhay mga kalingap dyan sa Masbate.
Ha!
Kaya po ang programa po ng Team Kalingap, Pangulo po ni Kuya Val Santos Matubang sa mga mission trip mga kalingap, ay magbigay po ng pabahay,
Ay, shalan. Puro pula-pula.
Babahay, mga uh, pa, pabigas, no, feeding program, and additional capital para po sa mga tindahan, no?
Pula-pula man lahat to.
Mga senior citizen natin na wala nang kakayahan magbungkal ng mga lupa, mga ganito, kung mananim. At ito po nais na lang na, no, uh, magtinda. Kaya binibigyan po yan ni Kuya Val.
Pula.
Nagprograma din si Kuya Val na ganyan, mga kalingap.
Pula man, puro man pula, oy. Gusto na ako na regla man ito.
Upang sa ganun yung mga seniors natin, huwag na masyadong mahirapan. At yan naman talaga yung ano natin. Ka-Operator Vlog, good morning. Bisnar, uh, Chris Bisnar, good morning. Chief, maraming salamat po sa pagdala panonood sa ating morning live update.
Garegla ko, garegla.
At pasishare pa sa ating uh, update, mga kalingap.
Ano ba to? Shout out.
At bago pa lang mga kalingap, ulat pa naman tayo, tayo magbibigay siya ng uh, update po para po sa
Wala man. Ako ay isang model doon sa Ermita. Gabi-gabi sa Descom. Magpapababangga. Ang hinahanap-hanap ko, ang ugat at lawit ko. <laughs> Na ginaganggani ko pa nung ako magkasama. Ako ay nanalangin na sana'y manawarin. Okay na to. Ay, lagay pa ako ng ano. Naglagay pa ako ng pilik mata. Nagutom man ako. Uy, wala pala akong biskwit din.
Lagay pala ako ng pilik mata. Lantean ka. Mahirap tong ginagawa ko. Grabe tong ginawa ko, guys. Ay. Grabe tong ginagawa ko, guys. Magsikap. This is for good vibes for all viewers ng Yang May. Abangan niyo yung ating uh, sayaw, kanta, kung anong klase yung ating gagawin. Aha. May pilik mata pa tayo, napakahaba. <laughs> Ay, huwag kang mag-ano, dahil saglit lang to. Hindi to po, hindi to matagalan. Ay. Okay. Mapay mata natin, lubog-lubog. Sus ka. Oh, lubog pa tong mata ko, guys. Hindi tong mata ko na ay ano. Hindi to yung ano. Ah! Hintian. Ay! Natanggal pang unggoy. Huwag kang magtanggal. Mahirap. Ah. Kala nyo ba madali itong ginagawa ko? Hindi ito madali yung ginagawa ko, ha. Ay, dumidikit. <laughs> uh. Pang entry to, guys, pang entry. Good vibes to, ah. Panalo, hindi manalo, okay lang. Ang sa atin lang, mayroon tayong pang good vibes sa ating mga nagmamahal na mga viewers. Yan, pa-support naman guys yung aking channel. Galing oh, ganda oh, galing.
Pa-support ng aking ano channel. Ganda sana pag ano, marami tayong mga ano, mga abubot ba? Para mag ano-ano ako. Hanggang saan yung kakayanan ko na mag-makeup. Ah, ah. Nga nga din ako ah. Ah. Nagutom ako. Mahirap tong gagawin ko ah. Sana mag-enjoy itong mga nanood sa akin. With sayaw to eh, with sayaw. With sayaw to guys. Ay, sayaw. Puro pula yung ating ano. Pula, puro pula. Puro make-up lang. Iwan ko kasi yung aking ano, nasa anak ko yung mga make-up. Mm. <laughs> Ano kayo ng pulbos ni Go? Wala, namula na ako ah. Hintian. Hindi ito madali ang trabaho to guys ah. Hmm. Kabila lalaki, kabila babae. Ala, na-delete ko. Nako. Ano ba tong klaseng pulbos na to? Hmm. Ano ba tong klaseng pulbos na to? Hindi na. Okay na yan.
Nagutom ako. Pang good vibes to ha. Pang good vibes. May pilik mata pa ako ha. May pilik mata oh. Tapos dito lalaki. Lalaki tapos babae. Pak. <laughs> Uy. Kulang pa ng itim. Mahirap tong ginagawa ko guys. Mahirap to. Abangan nyo yung aking suot. Pahirapan yung suot ko mamaya. Wala akong ano, paa na lang ako. Wala man akong ano, kung good vibes lang to eh. Ito yung tsura ko. Wala kasi akong ano. Wala kasi akong ano guys. Tapos yung buhok ko, eh ano ko to. Tali ko lang yan kasi meron naman akong suotin. Ako ay ano, naka-black. <sighs> Uy. Kilikili ko, ah, luyat na. Luyat na yung kilikili ko. Matanda na guys. Pasensya na, kay matanda na tayo. Luyat na.
May suotin kasi tayo niyan. Oh, may susuotin ako. Dalawa man ito, ba't nawala yung isa? Naihi tuloy ako. Asan na ba yung siga? Nawala na naman siga. Oy, pinaghirapan ko to ah. Pinaghirapan ko to. Mamaya, may susuotin tayo mamaya. Wala lang akong sandal. Wala akong sandal. Basta ito lang yung makaya ko, no? Shout out sa mga kamay Christian, Kajumper eighteen, shout out. At sa lahat ng aking sumusuporta sa aking channel, thank you so much sa walang sawang pagsuporta, sa walang sawang uh, pag-alala sa akin. Thank you so much sa mga nagmamahal sa akin. Thank you sa thank you talaga sa inyong lahat guys, no? Sa inyong uh, ano, lalaki. Ah, babae. <laughs> Galing ah. Woo! Ang pangit ng sounds. Hanap tayo ng la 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 la. Sana ano. Wala akong mic. Wala akong mic. Wala akong mic eh. Ano lang ako. Ang pangit ng mga ano. Ng mga ano nila. Hanap ako na iba. Tingnan natin dito. Dito madali yung ginagawa ko. Ha? Ay, kayo talaga. Para lang sa lahat ha. Para lang sa lahat.
<laughs> Hindi yan. Abangan nyo guys yung ating ano, kanta with, uh, kanta tayo, changing voices to, no? Uh, mag-change ang voice natin. Tapos, babae lalaki. Uh, hanggat kaya natin. Pang good vibes lang itong ginagawa natin. Panoorin nyo yung aking uh, aking entry uh, sa, sa channel ni Sis Yang Mi. Ayan. So, abangan ninyo guys kung ano yung ating galaw-galaw, dance natin at kanta. Ayan. So, sana suportaran ninyo guys, no? Suportaran ninyo sa ang aking uh, entry. Uh, kung nagustuhan niyo yung entry ko, paki-like na lang. Paki-like. Yeah, kung hindi, di, maski heart na lang. Okay. <laughs> Oh! Hala ka dyan, hala ka dyan. Dapat ito na lang yung ano ko, no? Oo. Oh, ito pala. Oo. Wala akong mic. Mag-pretend na lang ako na may mic. Okay. Mag-pretend na lang ako na may mic. So, ito na lang yung aking uh, hikaw. Kasi wala akong hikaw. Wala kasi akong hikaw. Hindi ako nakabili ng hikaw. Meron naman akong hikaw dito. Pero malaki to eh. Pwede naman to siya. Oh, pwede. Bracelet to siya, bracelet. Bracelet. Tapos gawin ko na lang siyang hikaw. Ah, kasi wala akong ano eh, wala, hindi kasi ako nakabili. Wala akong binili na pang ano dito. So ito na lang yung gagawin ko guys. Ala. Okay. Ito na lang yung gagawin ko kasi wala talaga akong pang ano eh.
Mamaya ko na to suotin. Mamaya ko na suotin to. Kasi magsuot pa ako, napakasikip yung susuotin ko mamaya. Ano pa ba? Ano pa ba tayong ilalagay dito sa ating mukha? Wala na ata. So, ito na lang. Ito na lang yung aking uh, attire. Hindi, magsuot pa ako ng ano mamaya. So, mag-ano na ako, mag-ready. Ay. Umuwi lang talaga ako sa Malalag dahil mayroon tayong ginawang business, little business doon sa Padada. Uh, iniwan ko muna yun doon kasi kailangan ko magpasa ng entry. O, iniwan ko muna doon yung ano ko, yung little business ko doon, guys. Ano lang yung business ko doon, yung yung ano lang, um, pang-aliw-aliw lang yun ba, para hindi ako naboboring kasi mahirap kasi pag walang ginagawa, guys. Pag walang ginagawa. Tsaka ay mahina din yung ating uh, kitaan sa YouTube. Kaya yun, mahina yung kitaan natin sa YouTube. Kaya tayo ay ano, kailangan natin mag magsikap. Mag okay. Mag-cleaning muna ako dito.
So, ayan guys, no. Kailangan mag maglinis muna ako dito. Hindi pala ikaw dyan. Asan yung isa kong ano? Ah! Muka, oy. Saan pala to? So, ayan. Mag-cleaning muna ako, guys. Kasi mag, mag-start na din tayo. Mag-start na rin ako ng ano. Para makapagtapos na at makapag-send na tayo ng ano entry. Makasend na tayo ng entry sa kila Sis Yang May. So, ayan. Pasupport na lang ha. So, magbihis ako. Ah. Magbihis ako muna. Tapos, dito na lang ako mag-record. Dito na lang ako mag-record. Ayan. Abangan nyo na lang yung aking entry. Woo! So, okay, wait lang ha.